Tatlong babae na huling nagnanakaw ng mga Rolex at tinago ang mga relo sa kanilang mga vagina. Ito si Trinity Kennard, Bryanna Warren at Charmella Triggs. Silang tatlo ay naakusahan ng pag-seduce ng dalawang Indian na lalaki na kanilang ninakawan ng mga luxury Rolexes sa halagang sixteen thousand dollars na kanilang tinago sa kanilang mga vagina. Nangyari ito noong August seventeen at ayon sa pulis, ang mga target ng mga babae ay nagiinuman sa Vegas Encore Casino Hotel Bar nang nilapitan ng dalawang babae ang isa sa kanila at inabutan ng phone number. Hindi nagtagal, ang tatlong babae at dalawang lalaki ay nasa kwarto ng mga lalaki kung saan sila ay dapat na magiinuman. Nagsagawa ng distraction ng dalawang babae sa pamamagitan ng mga sex acts habang ninanakawan nila ang mga lalaki. Pero hindi sila nag-ingat at hinabol sila ng isa sa mga lalaki na halos nakahubad papunta sa elevator. Napaatras lang ang lalaki nang sinabi ni Triggs na ita-taser niya ito. Hindi man sila nahuli ng mga lalaki ay nahuli sila ng mga security cameras sa elevator kung saan makikitang tinatago nila ang relo sa kanilang mga vagina. Nahabol ng mga pulis ang mga babae sa taxi line ng hotel at doon inabot ni Kennard ang isang duguan na relo sa officer. Ang tatlong babae ay haharap sa mga kasong grand larceny.